Ayan, dito po sila bumibili ng swim fish.
Ilan pa, bossing?
Si ating maganda.
Ayan, waiting ko pa talaga.
Woo! Pinapaliguan. Mister Fish, inihaw daw.
Ito,
Ha? Yeah.
ayan,
Vlogger ako.
two hundred twenty-five lang po.
Ah, uh, O F W Adventures.
Yun, O F W, yes.
<laughs> Yeah.
Kami, O F W kami dalawa from uh, Jordan.
Jordan.
Yeah. Siya po Saudi.
Wow, bakit nag-business na lang kayo? Jeddah? Eto.
Para lang po ako. Sige po, eh, ano namin mama.
Para mapanood nyo yung inyong...
Shout out po kay Mister Chris.
Yes, Mister Fish Inihaw. Dito yan sa Tanauan po. Fresh na fresh yung kanilang... Sabi nung, sabi ng anak ko, dito daw siya
two hundred na lang. two hundred to two hundred.
bumabalik, ay bumibili.
Isa pa ba? Isa pa ba?
Daanan ng sasakyan. Pure good. Nakaboto na kayo? Di pa?
Ubuto pa lang sa Monday.
Ah, vote wisely.
Sana?
Ang sakit.
one fifty or three fifty na lang. Ayan po, three fifty po.
Bo, ay. Eh, ano nyo?
Yan,
Yeah, good morning guys. Nandito po tayo sa market ng Tanauan. Dito po yan sa Batangas. Nakita nyo, namimili po ako ng kamatis. At mas mura po kasi yung pag ganitong ano. Ang sarap naman bumili at mm, nakakatuwang ano. Yan guys. So, ito mga gulayan daw dito din. Ito.
Kumuha na kayo?
Ay, oo. Luya. Kailangan ng luya. Nak, kailangan ng luya.
Wala kayo mustasa?
Hmm.
Para madalang nga ng mustasa, no?
Ayan. So, luya. Hanggang doon po yan. Yung bilihan ng Mindoro saging.
Ay, rin pala.
Ah, nagtuba na?
Hindi pati ari yun.
Yung is, taw, ano, isang, ano ng luya. Yan. Oo.
Wala na.
Baka gusto mo bili ng carrots. Ha?
Pabili ng isa, ate, patingin nga na gano'n. Awa.
Carrots, kasi malay mo.
Magkano isa nito? Pabili akong dalawa. Yung mga malaki ganito dalawa.
May kalam, para may laman ng refrigerator.
Yan. Hindi na rin ano, ano? Baka rin yung ano na, maba...
Ayan, bili tayo ng...
Yung maliit lang na maganda-gandang balat, baka rin magulang na.
Ito, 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 ito. Ito na yung, oh. Tapos, sili. Nakuha ka ng sili. Yung kaya yung ano, pang paksiw.
Ano na rin tayo, tayo pala.
Ano sa tabi mo na ko? Sili.
Ay, lalagyan ko ang discount ah.
<laughs> So, nakakapasok dito guys yung tricycle. Mula doon yun hanggang dito. Ayan po. Ito lang, pinakikita ko lang sa inyo yung itsura ng market dito sa Tanauan.
Thank you. Doon tayo, bay. Labas.
Ayan guys, nandito ako sa market. Sandaan lang kilo, galo ko, sandaan lang kilo. Kilo ng mga fish dito. Wow. Ito po yung market ng Pilipinas. Market ng Pilipinas.
Dahil tilapia po, ate.
Ano pa na? Market ng Pilipinas po to, guys. Bilang na bilang yung people nandito.
Ibe tayo pa.
Oo.